Ay! At nabusog na nga ba kayo sa inyong Noche Buena kagabi, mga kapuso? Alam niyo ba ang mga paborito ninyong stars ay may mga favorite din kainin sa ganitong okasyon? Ano-ano kaya ang Noche Buena favorites ng mga sikat? Let's watch this. Bukod sa regalo, ano pa nga ba ang inaabangan tuwing holiday season? Siyempre pa, ang pagkaing ihahain sa Noche Buena. Kaya maging ang ilang favorite ninyong celebrities, looking forward na sa kanilang Noche Buena cravings.
Gusto na gusto ko yung buko salad ng mami ko. Tapos gusto na gusto ko yung molo soup ng Ate Joanne ko.
Fried chicken, sopas, hamon, morcon, embutido, adobo, beef with mushrooms, tsaka cassava cake.
Of course, hamon, kape, keso, kesong puti, prutas, lugaw, yan. Puto bongbong.
Wow! Pwede ba kami maki-Christmas sa inyo?
Yung ikamamatay ko. <laughs> Yung lechon, yung matatabang pagkain. Basta kasi meron akong sakit eh. Oo. Takaw. <laughs>
Nako, hinay-hinay lang tayo sa mga pagkaing makolesterol.
Marami. Mahilig ako sa kare-kare. Hindi na masyado sa lechon kasi nagpapapayat ako. Pero stuff like that at saka mga kakanin. I love the Filipino kakanin. Mga bibingka, puto bumbong, palitaw. Nako sa akin, ano na yan? Heaven na yan.
Heaven naman talaga ang kumain ng mainit na bibingka at puto bumbong this cold season.
I look forward to the turkey. <laughs> Yung stuffed turkey. And kasi kakarating lang ng brother ko from Spain. So, kompleto yung pamilya namin. So, I'm so excited for that.
Siyempre, andyan yung staples talaga. Andyan yung meron kang queso de bola, may ham. Yun naman talaga yung parang mas masarap siyang kainin kapag Pasko. Pero gusto-gusto ko yung mga lutong bahay na parang lahat kami nakikitulong talaga na gawin. Like fruit salad, ganyan.
Basta paalala lang sa mga kapuso natin dyan, okay lang i-enjoy natin ang mga handaan ngayong Kapaskuhan, basta isaalang-alang din ang inyong kalusugan.